So hello sa inyo mga kaibigan, and again, nandito na naman si D J M A para sa isang panibagong vlog. At dito sa vlog na to guys, pag-uusapan natin itong post na to, so mainit-init. At alam naman natin guys kung gaano yung clout or yung sikat ni Diwata nowadays. Okay? So, meron kasi ditong dalawang uh, sabihin natin C E O na nagbigay sa kanya ng tulong. Yung una ay si Miss Glenda. No? So isang sikat na may-ari ng uh, isang skincare company, and at the same time, ganun din si Rosmar. So nagbigay din siya ng tulong kay Diwata. So ngayon guys, pag-uusapan lang natin yung isang comment ng isang uh, netizen na kung saan sinabi niya rito, ako'y nagtataka lang sa sobrang dami nating kababayan hikahos sa buhay, walang halos makain, walang pang medication, at ay bakit naman yung mapera at masaya na ang nabibigyan ba? Bakit kaya di natin subukan yung walang-wala ang ating tulungan at mapapasaya sila? Tama ba? Okay? So ito guys, no, uh, this is an eye-opener para po sa lahat ng mga uh, tao na nanonood ngayon. Okay, lalo na po dun sa term na tinatawag natin na marketing strategy. Okay? So lingid naman sa kaalaman nyo guys na sobrang sikat ni Diwata ngayon, na alam naman natin guys na nanggaling siya sa pinakamaba, uh, pinakamababa na punto ng buhay niya hanggang sa patuloy yung pag-angat niya sa buhay, di ba? So sobrang dami niyang na-receive na blessing. At hindi natin pwedeng alisin yung reality guys na dito na papasok yung mga tao na gustong tumulong sa kanya, gustong magbigay ng kung anuman, di ba? Because maybe na-inspire sila and at the same time is, yun yung reality guys eh, di ba? Para kahit papano mas makilala din yung mga produkto nila. Okay? So para sa akin guys, wala nang paligoy-ligoy. So yung ginawa ni Rosmar at saka ni Miss Glenda is alam nila soon magkakaroon ng tinatawag na return of investment. Okay? So, ang maganda lang kasi dito guys, nakatulong sila kay Diwata. And at the same time, nagtulungan lang sila. Okay? Kumbaga si Diwata, uh, because he's famous right now, so natutulungan niya ng mas maganda yung produkto ng dalawang C E O owner, o sabi, I mean yung dalawang C E O, di ba? So sorry for the word guys ha. Okay, sana wag niyo ko i-bash. <laughs> O, kasi guys, hindi ako sanay mag-edit kung ano yung sinasabi ko. So kung ano yung sinabi ko, yun na yun. So pagpasensya niyo na. So katulad ng sinabi ko guys, mabalik tayo. Is sobrang laki din ang naitulong ni Diwata dito sa dalawang C E O na ito para mas ma-push kung ano man yung mga products na ibebenta nila in the future. At syempre, lalo na yung dalawa, malaki din ang naitulong nila kay Diwata kasi uh, Bilang isang tao na nagsimula ka sa pinakamababa na point ng buhay mo tapos bigla kang makaka-receive ng ganitong mga blessings guys, uh, hindi natin alam yung feeling. Okay? Ako guys, alam ko yung feeling ng sobrang saya, alam ko yung feeling ng masaya, pero hindi kasi natin alam yung pinagdaanan ni Diwata. Kung ano ba yung naranasan niya nung walang-wala siya, nung uh, wala pa siyang uh, supporters, di ba? Nung hindi pa siya sikat. So hindi natin alam kung ano ba yung tumatakbo sa isip niya. Pero tingin ko guys, uh, is a inspiration kung paano siya naging matatag doon sa hamon na natatanggap niya sa uh, nararanasan niya sa buhay. Eh, nasa mga di nakakaalam guys, yung binigay ni Miss Glenda is kotse. Tapos doon sa loob ng kotse guys, para may mga equipments, may mga gamit na makakatulong kay Diwata doon sa business niya. Tapos guys, hinigitan pa ito ni Rosmar. Kumbaga kay Rosmar guys, nagbigay siya ng parang uh, bahay na removable. So pwedeng gawing office ni Diwata. Diba? Pwede siyang ilipat sa kung saang lugar. And bukod dun guys, sa pagkakaalam ko, lahat ng naibigay ni Rosmar guys is worth five million pesos. Lahat-lahat na yon, yung pera, yung products, kung ano man yung support na naibigay nila. Okay? So dito sa comment ni, <clears throat> sorry, ni Kuya Jordan Mix Vlog, uh, alam naman natin guys na sobrang dami din ng mahirap sa Pilipinas. Okay? At uh, bibihira lang din ang nakakawala sa kahirapan. Okay? So, may point yung sinabi niya. Pero at the end of the day guys, ang reality kasi sa Pilipinas or sa mundo natin, uh, give and take lang, di ba? So si Diwata, sikat siya ngayon. So yung dalawang C E O nagagamit yung kasikatan ni Diwata. Ganon din si Diwata, kahit papano nagkakaroon siya ng uh, mga bagay na wala siya. Uh, because kung ano man yung mga binibigay sa kanya ng mga sponsors niya, di ba? So hindi natin masisisi guys kung itong dalawang ito ay nagbigay kay Diwata ng kung ano man ang kaya nilang ibigay. Na kesyo, alam ko sobrang daming mahihirap sa Pilipinas, but still guys, ito ang reality. Diba? Hindi rin kasi basta-basta yung pera na itinutulong nila. Pinaghihirapan din nila yon. So kung walang mababalik or walang babalik sa kanila, sabi nga natin, return, return of the uh, return of investment. So, diba? So wala. Diba kasi ito naman sila Rosmar, sila Miss Glenda, kilala naman to na tumutulong na talaga nang walang hinihinging kapalit. Diba? So, kahit papaano, diba, mabigyan din sila ng chance na mas makatulong pa sa iba. So, paano? Para mas makilala yung product, yung mga binebenta nila. So, kung mas kumita sila, mas yumaman sila, hindi mas marami pa silang matutulungan. Actually, uh, Diwata ay isang uh, siguro ginawa ni God na uh, bridge para kahit papaano mas makilala pa kung ano man yung mga products nila. But at the same time, naging inspiration din siya sa mas nakararami pang Pilipino. Uh, yung advice ko lang sa mga viewers natin guys, huwag kayo masyadong aasa sa hingi. Okay, lagi natin tatandaan na at the end of the day, tayo pa rin ang gagawa ng sarili nating kapalaran. Kung kayo man ay nagtatrabaho dito sa Pilipinas, kayo man ay may business, kayo man ay nasa ibang bansa, kayo man ay vlogger, kayo man ay social media influencer, lagi niyong tatandaan guys, mas masarap na pinaghihirapan yung mga bagay-bagay. Okay, at dun sa mga uh, patuloy na naghihirap ngayon, eh masipagan pa po natin para mabigyan din kayo ng ganitong pagkakataon katulad ng mga blessings na nare-receive ni Diwata. Di ba? Kaya para sa akin guys, wala namang masama sa nangyayari sa kanya. And at the same time, wala namang masama dun sa ginawa ni Miss Glenda, ni Rosmar. Di ba? So, ganun talaga ang buhay guys eh. That's reality. Magagawa, wala, wala tayong magagawa because that is a marketing strategy. Para kahit papano is, alam niyo yun, uh, nagbabalikan lang ng tulong eh. Di ba? Ayaw ko kasi gamitin guys yung salitang naggagamitan. Pero mas okay kasi yung give and take. Di ba? Para sa akin, mas okay gamitin yung give and take kasi more focus tayo sa positive vibes. Di ba? So, yung, yun lang naman ang sa akin guys. And uh, hopefully marami kayo natutunan sa vlog na to. Uh, dun sa mga tao na nakakaranas, kung kayo man ay nasa pinakamababa na estado ng buhay nyo, eh lagi nyong iisipin yung pinagdaanan ni Diwata na kung saan nagsimula siya sa wala. And ngayon, tingnan nyo kung nasa nasa, uh, nasa na siya ngayon, di ba? So, ang dami niyang natatanggap na blessing. And at the same time, sobrang daming sumusuport sa kanya. So, ganun lang ang buhay guys. Uh, sipagan natin and for sure, maaabot din natin lahat ng pangarap natin. Okay? So, yun lang naman guys. Maraming salamat sa panonood.